Thank you.
Do your podcast.
I will have,
Podcast
Yeah.
yes.
in the Philippines and here. Invite Sofronio.
All right. Ito ba sa para sa show na to? Or okay.
Yes, for the 29, 28.
All right. I'm inviting everyone, if you have time, this March 29 at the Hiram Johnson Auditorium. It's going to be in the Sacramento. I get to perform my songs from the show, from The Voice, and get to sing with some great front acts and local talents in the Philippines and in America.
Yay!
So I hope to see you guys. Get your tickets.
Uy! Ang bango ni Sofronio.
Nako.
The manager, the producers.
Hi po!
Producers. <laughs> These are the producers, the managers. Ang gaganda, beautiful. So, inviting everyone for March 29 and the 16th. Pagod na si Sofronio, ano.
Na, tara na dong.
Okay, bye!
Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Ito na po ang part 2 ng pagbibigay natin ng impormasyon at update dito kay Sofronio Vasquez para sa kanyang pinaka-inaabangan na concert dito sa San Leandro, California sa March 15. So, date po yan dito sa California or sa US time. At base sa ating nakalap na impormasyon ay nasa San Francisco itong si Sofronio Vasquez. At nagre-rehearse siya dito. Nakita natin doon sa clip ay isa sa kanyang mga kakantahin ay yung kanyang signature song dito sa The Voice USA na A Million Dreams. Okay? So, yun po ang isa sa mga kantahin niya. But since this is a major concert, siguro ay marami pa siyang ibang kakantahin at tayo ay umaasa na kakanta siya ng Tagalog song dahil majority for sure dito sa mga manonood ay mga kababayan nating OFW or mga overseas Filipino workers na andito nakabase sa California. Okay, kasi napakaraming OFW dito sa California. So yun po ang ating aabangan. Okay? So nakita rin po natin yung iba't ibang larawan na kung saan kasama ni Sofronio yung kanyang mga kaibigan dito sa California para sa kanyang maging concert sa March 15 dito sa Bal Theater. At dito ay nag-promote rin po siya ng kanyang maging concert dito sa Hiram Johnson sa Sacramento naman po ito kasi magkakatabi lang yan mga kapatid, magkalapit lang. So nag-promote rin po siya ng kanyang maging concert dito sa Sacramento sa California sa March 29 naman po yan. At patuloy lang po kayong nakaantabay dito sa ating YouTube channel dahil meron na po tayong kinontak na kung saan is makakuha tayo ng mga clip videos ni Sofronio Vasquez once magkita na sila, okay? So patuloy lang po kayo nakasubaybay at nakaantabay dito sa ating YouTube channel kasi mag-update po tayo from time to time kung meron tayong mga makuhang lead, okay? Excited na ba kayo sa maging concert ni Sofronio Vasquez dito sa Bal Theater? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.